Nagtataka ka din ba kung bakit ang ilang mga introvert ay tila nagpipigil kahit na alam mo ang tunay na kakayahan nila? Hindi dahil kulang sila sa katalinuhan o kumpiyansa, sa katunayan madalas itong kabaliktaran, ang mga introvert ay may natatanging paraan ng pag-nanavigate sa mundo. At kung minsan nangangahulugan yon ng pagpili na magmukhang walang alam. Pero bakit nga ba nila ginagawa yon? Sa video na ito ay aalamin natin ang mga kamangha-manghang dahilan sa likod ng pag-uugaling ito, mula sa pagprotekta sa kanilang kapayapaan hanggang sa pag-iwas sa mga hindi kinakailangang atensyon. Kaya sit back and relax dahil ang iyong matututunan ay maaaring ganap na magbabago sa kung paano mo nakikita ang mga introvert na tao. Narito ang mga dahilan kung bakit mas pinipiling magmukhang mangmang ng mga introvert sa maraming sitwasyon. Number 1, pagprotekta sa kanilang kapayapaan. Pinahahalagahan ng mga introvert ang kanilang panloob na kapayapaan at nakakahanap ng aliw sa pag-iwas sa mga hindi kinakailangang emosyonal at mental na kaguluhan. Ang pakikisali sa mga debate, argumento o paulit-ulit na tawagin upang lutasin ang mga salungatan ay maaaring makagambala sa kapayapaang ito. Sa pamamagitan ng sadyang pagpapakita na sila ay walang alam, ang mga introvert ay lumilikha ng isang buffer laban sa mga ganitong sitwasyon. Ang diskarte na ito ang nagpapahintulot sa kanila na protektahan ang kanilang reserbang enerhiya at maiwasan ang pressure ng patuloy na pagiging on. Ito ay isang paraan ng pag-iingat sa sarili, nagbibigay daan sa kanila na manatiling saligan at mapanatili ang isang estado ng emosyonal na katatagan. Para sa mga introvert, ang kapayapaan ay hindi lamang isang kagustuhan. Ito ay isang pangangailangan para umunlad sa isang mundong puno ng ingay at mga pangangailangan. Number 2, pag-iwas sa mga power struggles. Ang power dynamics ay talagang nakaka-drain at para sa mga introvert, ito ay hindi nakakabuti. Sa mga competitive na setting, ang pagiging itinuturing na matalino o lubos na may kakayahan ay maaaring mag-trigger ng damdamin ng tunggalian o insecurity sa iba. At maaari itong humantong sa mga pakikibaka sa kapangyarihan na sa tingin ng mga introvert ay hindi kailangan at nakakapagod lang. Sa pamamagitan ng pagpapanggap na mangmang, iniiwasan nila na mapansin ang kanilang sarili bilang mga potensyal na banta sa mga mapagkumpetensyang kapaligiran. Tinutulungan nito ang mga introvert na mag-navigate sa mga social at professional na dynamics sa paraang inuuna ang pagkakasundo kaysa sa alitan. Nagbibigay daan sa kanila na mag-function ng walang unnecessary stress o tensyon. Number 3, nakakakuha ng mga insight sa iba. Ang isa sa mga pinakamahalagang lakas ng mga introvert ay ang kanilang kakayahang mag-obserba at magsuri ng mga tao at sitwasyon ng malalim.
Ang pagpapanggap na walang alam ay lumilikha ng isang kapaligiran kung saan ang iba ay nakadarama na ligtas na mag-open sa kanila o ihayag ang kanilang tunay na pagkatao. Kapag ipinalagay ng mga tao na ang mga introvert ay walang alam o hindi interesado, malamang na ibaba nila ang kanilang depensa at malayang makipag-usap. Ginagamit ito ng mga introvert bilang isang pagkakataon upang mangalap ng mahalagang mga insight tungkol sa mga motibo, intensyon at karakter ng iba. Ang taktika na ito ay hindi tungkol sa pagmamanipula, kundi tungkol sa pag-unawa sa iba sa mas malalim na antas, habang nananatili sa isang posisyon ng thoughtful na pagmamasid. Number 4, nakakaiwas sa mga mataas na expectations. Kapag ang mga introvert ay nagpakita ng kanilang buong kakayahan, madalas itong nagreresulta sa mga tao na maglagay ng higit pang mga demands o responsibilidad sa kanila. Bagamat kayang-kaya nila na maresolba ang mga hamong ito, pinipili nila kung paano at saan lang nila gagamitin ang kanilang oras at lakas. Sa pamamagitan ng pagpili na magmukhang walang alam, maaari nilang mapanatili ang kontrol sa kanilang mga workload at maiwasang ma-overwhelm ng labis na mga expectations sa kanila. Ito ay partikular na may kaugnayan sa mga kapaligiran kung saan ang mga overachiever ay patuloy na inaatasan ng karagdagang mga trabaho. Para sa mga introvert, ang diskarte na ito ay tungkol sa paglikha ng balanse at pagtiyak na ang kanilang mga kontribusyon ay naaayon sa kanilang mga prioridad sa halip na mahulog sa mga panlabas na pressure. Number 5, pagpapanatili ng kontrol sa mga pakikipag-ugnayan. Ang mga pakikipag-ugnayan sa lipunan kung minsan ay maaaring mapunta sa magulong teritoryo, lalo na para sa mga introvert na mas gusto ang thoughtful at maayos na mga pag-uusap. Sa pamamagitan ng pagpapanggap na mangmang, ang mga introvert ay maaaring banayad na makaiwas sa mga pag-uusap o mga sitwasyon na maaaring maging hindi komportable o nakakaubos ng enerhiya. Ang taktika na ito ang nagbibigay sa kanila ng kalamangan sa pagkontrol sa lalim at bilis sa mga pakikipag-ugnayan. Halimbawa, maaari nilang piliin na makipag-usap ng kaunting small talk o iwasang madala sa mga debate na sa halip ay tumutuon sa mga uri ng talakayan na sa tingin nila ay makabuluhan. Number 6, napifilter ang mga tunay na relasyon. Para sa mga introvert, ang mga relasyon ay tungkol sa kalidad, hindi dami. Sa pamamagitan ng pagpapanggap na walang alam, sinasadya nilang subukin kung pinahahalagahan ba sila ng mga tao para sa kung sino sila o para lamang sa kung ano ang maaari nilang ialok. Kung ang isang tao ay interesado lamang sa mga kasanayan, talino o resources ng isang introvert, nagiging malinaw ang kanilang mga intensyon sa pamamagitan ng diskarteng ito. Sa kabilang banda naman, ang mga nananatili sa kabila ng maliwanag na kawalan ng interes o pagiging mangmang ng isang introvert ay mas malamang na naghahanap ng tunay na koneksyon. Ang mekanismo ng pag-filter na ito ang tumutulong sa mga introvert na bumuo ng mga ugnayang tunay, makabuluhan at naaayon sa kanilang mga halaga.
Number 7, pag-iwas sa mga hindi kinakailangang atensyon. Maraming mga introvert ang ayaw na nasa spotlight dahil madalas itong may kasamang mga hindi kinakailangang pagsisiyasat, pressure o mga expectations. Ang pagpapakita ng katalinuhan o kadalubhasaan sa isang group setting ay maaaring humantong kung minsan sa pagiging sentro ng mga talakayan o pagkakatalaga sa mga tungkulin sa pamumuno na hindi nila hinahangad. Ang pagpapanggap na mangmang ang nagbibigay daan sa mga introvert na manatili sa background kung saan sila ay mas komportable at maaaring mag-ambag sa sarili nilang tahimik at epektibong mga paraan. Ang kagustuhang ito para sa maliliit na pakikilahok ay nakakatulong sa kanila na maiwasan ang stress na kadalasang kasama ng pagiging sentro ng atensyon. Number 8, pag-iwas sa pamumuna o panghuhusga. Sa ilang partikular na kapaligiran, ang pagpapakita ng katalinuhan o pag-stand out ay maaaring magdulot ng paninibugho, inggit o malupit na pamumuna. Para sa mga introvert na sensitibo sa mga panlabas na negativity, maaaring hindi ito maging komportable. Sa pamamagitan ng pagbabawas sa kanilang talino o kadalubhasaan, nababawasan nila ang posibilidad na maging target sila ng mga paghatol o chismis. Ang diskarte na ito ang nagbibigay daan sa kanila na makisama at mag-function ng walang takot sa mga consequences. Pinapanatili ang kanilang emosyonal na kagalingan habang iniiwasan ang mga hindi kinakailangang drama. Number 9, mas gusto nila na magmasid muna. Ang mga introvert ay mga natural na tagamasid, nasisiyahan sa pag-unawa sa mga nuances ng isang sitwasyon bago aktibong makilahok. Ang pagpapanggap na mangmang ang nagbibigay daan sa kanila na manatiling hindi napapansin, nagbibigay sa kanila ng oras at espasyo upang pag-aralan ang dynamics ng grupo, individual na mga pag-uugali at mga potensyal na resulta. Ang diskarte na ito ay partikular na nakakatulong sa mga hindi pamilyar na sitwasyon kung saan ang pagpasok ng masyadong mabilis ay maaaring maging mapanganib. Sa pamamagitan ng pag-atras at pagmamasid muna, ang mga introvert ay nakakakuha ng mas komprehensibong pag-unawa na nagbibigay daan sa kanila na kumilos ng may kalinawan at intensyon kapag tama ang kanilang pakiramdam. At number 10, nagtitipid ng enerhiya para sa tunay na mahalaga. Ang enerhiya ay isang limitadong resources para sa mga introvert at sila ay lubos na intentional kung saan nila ito ini-invest. Ang pakikisali sa bawat intelektual na talakayan, paglutas ng mga problema na hindi naaayon sa kanilang mga layunin o pagtatanggol sa kanilang kaalaman ay maaaring makaubos lang ng kanilang enerhiya ng hindi kinakailangan. Ang pagpapanggap na mangmang ang nagbibigay daan sa kanila na talikuran ang mga kahilingang ito at ituon ang kanilang mental at emotional na mga resources sa mga tao, proyekto o mga hangarin na talagang mahalaga sa kanila. Ito ay isang paraan ng pag-iingat sa kanilang panloob na reserba para sa mga sitwasyong naaayon sa kanilang mga halaga at prioridad. Tinitiyak na meron silang kapasidad na gumawa ng makabuluhang mga kontribusyon kung saan ito ang pinakamahalaga.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na hindi matanggap ng ating lipunan ang tunay na kakayahan ng mga tahimik na tao. Shoutout kay Marie Delight Worker. Sabi niya, madalas kami mga tahimik na tao ay nami-misunderstood, hinuhusgahan, pinaparinggan na walang pakisama, etc. Sabi naman ni Rodelio Bola, takot na tamang hinala pa, habang yung tahimik gusto lang talaga ng malayang kaisipan dahil doon nila nakikita yung pansamantalang kapayapaan at katotohanan sa mundo ng kababawan. At ayon naman kay Johnny De Vera, kapag tahimik kasi madaming benefits. Una, mapayapa ka. Tapos pangalawa, masaya ka dahil mapayapa. At yung mga tao na kasalubong mo, masaya sa'yo kasi tahimik ka at mabait. At shoutout din kay Cherry Naire, Cathy, Nathan Agripa, Emma Villanueva, Junjun Perang, Loie Borlongan, Malia Momena Bantas, Francisco Camayo Jr., Gina Lim, Shawarmi, Jonard Casenas, at kay Joel Estrada Manaog. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa pagsama sa amin habang tinutuklas ang mga kamangha-manghang dahilan kung bakit madalas pinipili ng mga introvert na magmukhang walang alam. Hindi ito tungkol sa pagmamaliit sa kanilang sarili. Ito ay isang matalino at sinadyang paraan upang protektahan ang kanilang kapayapaan, mapanatili ang balanse at mag-navigate sa isang mundo na kung minsan ay napakabigat. Kung ito ay sumasalamin sa iyo o nagbigay sa iyo ng isang bagong pananaw sa mga introvert, ipaalam sa amin sa comment section sa baba. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa higit pang mga contents na sumisisid ng malalim sa mga natatanging kaisipan at buhay ng mga taong introvert. Magkita-kita tayo sa susunod na video, mag-ingat at manatiling tapat sa iyong sarili. Alam mo ba kung bakit hindi matanggap ng ating lipunan ang tunay na kakayahan ng mga tahimik na tao? Panoorin mo sa video na to.